Hello mga kabunso! Magandang hapon sa inyo lahat! mariflopineda is here and for today's video mga kabunso, ayan, bagong wheel spacer, bagong gulong na naman. <laughs> Joke lang, ayan yung aking asawa. Lalagyan niya na yung bagong wheel spacer niya. Ayan, ayusin mo mabuti ang pagkasipsip mo yan ah. So ang sukat pala ng gulong niya ay one sixty-five by eighty R thirteen mud tire na yan mga kabunso. Ayan, pogi ng gulong ng Bumble Pride nami. Mukha na siyang mamahalin, hindi far. So ganito ang gulong niya ng una. At ito na ang gulong niya ngayon. Cool, diba? Ayan yung luma, ito yung bago. Susan ka pa, tara na. Lumayas na tayo, ha? Joke lang.
Nice.
So ayan, kakabit niya na yung gulong na bagong-bago. Cool. Ayan. At basta ikakaayos ng Bumble Pride niya.
Walah Nono, kowe iki urip sepisane.
O namin, aha, pagkalastasan niya talaga yun. <laughs> Charot. <laughs> So ayan, ayusin mo yan ah, para hindi tayo tumilapon sa daan. Ha, joke lang. Please subscribe, mariflopineda, and like and share. Thank you so much mga bunso. Bye!